<laughs> Hello guys. Oh, hi me. Oh, ganyan na sila kapag ano. Oh, ito na yung mga palahi ni Jumbo. Ayan, mga palahi ni Jumbo. Hi, Jambi. Jambi. Ito yung panganay ni Jumbo, oh, kamukhang kamukha niya. Jambi, buntis na rin yan si Jambi. Hello, baby. Ay, ang pogi. Ang ganda-ganda naman ng baby. Ayan po. Busog na yan kaya nanggaganyan. Ay, ay, si Tisay din. Hi, Tisay. Buntis na si Tisay, oh. Chichi at si Pedro. Bibi White. Ayan, mga buntis na po lahat yan. Ayan, mga anak na sila, guys. I can't wait to see you how to, ano, magpaanak ng kambing. Ipa-vlog ko rin yan, guys. Pag na, ano natin, ha, manganganak na sila. Sana, ano, matimingan natin, ano. Ayan si Jumbo, ang kanilang father. Father, father. Tingnan niyo ang laki, guys, ng papa nila, oh. Oh, yan. Oh, thank you.